Karon kay magluto tag paksiw. Paksiw na isda. What sa isda? Nalimot ko sa pangalan ni. So, nilagyan ko ng ano, yung ginger bean, sili, yung sa ilalim naman yung ano, yung talong. So, ilagay natin ang ating garlic. Ito yung garlic. Yan ang ating garlic. Yan na siya. Human ang ato ang onion. Onion siya, guys. Lami tanig na itoyo.
Mga cheese na ano, halo-halo.
Wala itoyo. So, ayan na siya ang ating
Walang, walang, walang sauce sa loob. Powder lang.
onion.
Mm. Mm. Wala akong dilaw man yung imong ibuksan, di ba? Wala toyo? Mm. Wala man yung butang toyo.
Daghan kay gumbay para lami. Lami kayo ato ang na. So, ilag human ang ato ang mag Maggi og asin, yung salt.
Sabi niya, dali ka tuloy pangita niya ano bili o si ano siya. Balik daw dito siya.
Tapos kalat, uh, konting tubig.
Tapos nagpupunta pa siya.
Mm.
Pag abot diri wala nagpupunta.
Lagyan natin ng ano,
Wala.
yung suka. Suka naman ang ating ilagay, guys.
Hindi makaon.
Ito yung suka.
Mao pa ba?
Isang member na ka sa palabas natin sa si ano, si pangalan nun?
Mm. Konti pa.
Si Real.
Ha?
Di ba na may lola na may anak si Lola nawawala si Strawberry?
Mm.
Wala gipang di, di ba okay naman sila ngayon sa forty-one?
So, sa ibabaw naman ang ato ang talong.
Unya gipangita gipangita naman nila si ano, si Strawberry.
Napuno siya, guys.
Di ba si si Tutong ako man kay nagkuan dito sa katong cover ito sa Korea.
Pero sige lang. Mag-ano yan siya.
Oo, na, nabutang naman niya na anak niya sa birth certificate anak niya si Mami.
Magkuyos ra ning talong.
Kaya gikuha.
Ya, pwede din na walay consent sa inahan.
Oo, wala. Pero ang nila yan dahil.
Hindi na ko bata.
Hindi niya nakuha yung bata kay ipatesting sa kanyang alaga.
Oh, puno kay Michelle.
One day. Okay lang na.
Di ba?
Mm, one day.
Di ba usa?
Ipatesting alaga ba one day.
Nya, nya.
Uy, hindi ba niya mapatahan ng bata?
So, na, puno na kayo tong kuan talong.
<laughs>
Ato ang paksiw. Okay, punti ano.
Hindi niya mapatahan ng bata.
Human na siya file og custody.
Tapos na niya.
Ano ni, human na.
Hindi na nag-file custody.
So, mao na na siya ang ato ang paksiw. So, ato na ni siyang i pakuluan dito.
Eh, lumaban na si tatay. Lahat ng lawyer niya, hindi na, hindi niya sa ibinigay.
Oh,
Mm.
Luto na nato guys. Paksiw. Finished product na to siya guys. Naluto na ang ating paksiw.
Baka meron siya, o kasi meron siyang ano eh.
Paksiw na may talong. Yan na siya. So, ready to serve na to.